Guidelines para sa paghahain ng COC at CONA ilalabas na ng COMELEC ngayong linggo. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Ilalabas na ng Commission on Elections ngayong linggo ang guidelines para sa paghahain ng Certificate of Candidacy at Certificate of Nomination and Acceptance para sa 2025 midterm elections. Ayon kay COMELEC spokesman Attorney John Rex Laudiangco, laman nito ang panuntunan para sa format ng COC, gayon din ang paghahain nito mula A1 hanggang A8 ng Oktubre. Samantala, sinabi naman ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na kabilang din sa guidelines ang pagpayag ng mga kandidato na isapubliko ang kanilang COC sa COMELEC website. Matatandaang Hunyo nang aprubahan ng COMELEC en banc in principle ang rekomendasyong i-upload ang ipinasang COC at CONA ng mga kandidato sa website ng ahensya. At yan ang aking news scoop. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.